Hello mga kapatid, isang chika-chika lang. Uh, nakapanood ako ng clip ni First Lady, sabi niya nagkasira na daw sila ni V P Sara dahil uh, sumali daw sa rally si Sara at uh, pinotektahan daw naman ni B B M si Sara. Parang mali. Kasi nung tumatakbo si P B B M, parang mga Duterte naman yata, particularly si Sara yung nagprotekta sa kanya. Pinaka-popular na political figure yan eh. Actually, parang nagbigay daan pa nga si Sara na makatakbo siya kasi itutuloy naman nata ni B B M. Sabi niya, yung mga proyekto ng Pangulong Duterte. Pangalawa, mga loyalista ni Marcos nagkaroon lang naman ng boses nung time na itong election na ito, ngayon lang sila nagpaka-agresibo sapagkat popular si Duterte at ang kinakatigan ng mga Duterte ay Marcos, particularly Sara. Naging running mate niya nga. So kahit ayaw siguro ng tatay yung lalaking, yung ating Pangulo ngayon, eh, walang nagawa. Ako, sinuporta ko si Marcos sa pangakong itutuloy niya yung mga ginagawa ni Pangulong Duterte. Si P B B M, wala akong narinig sa kanya na pinotekta, pinotekta niya si Inday Sara, lalong-lalo na doon sa mga ginagawa ng pinsan niya, tsaka ng mga naging tropa nito na leftist. Tataka nga ako, eh, binalahura nito yung ng mga yan yung surname nung ano, tapos para lang sa politika, para lang, ewan, ewan ko, eh, ordinaryong tao lang naman ako, wala namang alam ko. Ano ko alam. Pero ako ha, iba na yung nakikita ko. Parang nagsanib ang pula at ang pink doon sa patutsaga na Leni did not do that. Did not do what? Nakalimutan niyo na ba nung kampanya kung paano siniraan ng mga pinklawan yan si Marcos? Tapos si Marcos, hindi ko alam, gusto niya sigurong i-appease itong mga taong to. Hindi mo naman masisi yung asawa niya, syempre affiliated sa mga... Actually, hindi ko naman sila masisi. Ganun talaga siguro ang buhay. Anyway, God bless.